May nahuhumaling sa apo nyo. Hindi ito basta-basta nilalang lang. Malakas to. Hindi ko sila kaya.
Story time. Ako si George. Sa akin galing yung kwento dito na tungkol sa karanasan namin sa mansyon sa Iloilo na maraming kabaong kung saan nawala si Sky. Pero ang ibabahagi kong kwento ngayon ay tungkol sa mga lamang lupa. May karelasyon ako, si Ellie. Sa Facebook lang kami nagkakilala at member ako ng LGBT community at lalaki si Ellie. Kahit hindi pa namin nakikita ang isa't isa sa personal ay naging kami na. Matapos ang ilang buwan, nagpasya na kami magkita ni Ellie. Pagkakatanda ko, May 5, 2014 to nangyari. So bali ako yung mag-i-stay sa kanila. Ang usapan namin, magtatagal ako sa kanila ng 2 linggo. Nang magkasundo na kaming dalawa, niyaya ko rito yung dalawa kong kaibigan na sina Jay at Sky. Kaso hindi pinayagan ng magulang si Sky, kaya hindi ito nakasama. Manggagaling pa ng Iloilo si Jay, kaya medyo natagalan siya ng biyahe papuntang Cavite. Nang dumating na yung araw ng pagkikita namin ni Ellie, sinundo niya na lang kami sa Cavite kasama ang kababatang kapatid nito na si Josh. Galing sila nito ng Quezon Province. May sariling sasakyan naman silang dala kaya hindi na sila mahihirapang bumiyahe. Excited ako ng mga panahon na to. Ang dating nakikita ko lang sa social media, ngayon mahahawakan ko na. Pagkababa ng pagkababa pa lang ni Ellie ng sasakyan, agad ko tong sinalubong ng mahigpit na yakap. May kwento sa akin si Ellie, habang papunta raw sila dito sa Cavite, may isang batang babae raw silang kamuntikan ng mabangga sa kahabaan ng Diversion Road sa Lopez, Quezon Province. Ay nako, nasan ba ang magulang ng batang yun? Yun nga ang unang tanong namin sa kanya nang bumaba kami. Eh anong sabi? Hindi sumasagot eh. Kaya pinasakay na lang namin siya ng sasakyan. Tapos hinatid namin siya sa itinuro niyang lugar kung saan siya nakatira. Doon lang din naman sa may baba nun. Tapos hinatid siya ni Josh doon. Pero ano? Pero nung tanungin ko siya kung bakit siya nag-iisa lang sa bahay nila at kung nasaan yung mga magulang niya, itinuro niya lang sa akin yung malaking puno ng akasya sa katabi ng bahay nila. Ha? Puno ng akasya? Ewan ko ba sa batang yun? Hindi ko nga alam eh. Pero ang talim niya kung makatitig sa akin. Baka adik. Alam niyo naman yung mga bata ngayon. Masyado nang maraming alam na bisyo. Sa palagay namin, hindi siya adik. May something talaga sa batang yun. Napaka-weirdo niya kumilos. Hindi ko na siya tinanong kung anong meron dun sa puno ng akasya eh. At kung nasaan ba talaga yung mga magulang niya. Iniwan ko na lang siya doon. Tapos dumiretso na kami rito. Ah, okay na yun. At least safe na siya. Pagkatapos namin magkwentuhan, pinagpahinga ko na sila dahil bukas ay maaga pa kaming aalis, pabalik kina Ellie sa Quezon Province. Pero sa kalagitnaan ng gabi, bigla kaming nabulabog dahil sa ingay ni Josh habang natutulog. Josh! Josh! Gising! Nananaginip ka!
Nagising tong hingal na hingal at pawis na pawis habang nakahawak sa leeg niya. Sabi niya, ang pangit daw ng panaginip niya. Sinasakal daw siya ng batang babaeng kamuntikan na nilang makabangga doon sa Diversion Road sa Lopez, Quezon Province. Nakakatakot yung mukha niya. Puno ng dugo. Uminom ka muna ng tubig. Panaginip lang yun, Josh. Sige na, ubusin mo na to. Kinabukasan, paggabi na rin kaming umalis sa Cavite. May kasama pa kaming iba, sina Franklin at Lester, mga kaibigan ko rin na kapwa taga Cavite. Dahil sa kondisyon nito ni Josh, si Franklin na muna ang nagmaneho ng sasakyan. Mga ilang kilometro lang na biyahe, dumaan muna kami sa 7-Eleven para bumili ng pagkain. Ang daming pagkain niyan, Josh ah. Sinong pagbibigyan mo niyan? Ah, ibibigay ko to kay Colette. Yung batang kamuntikan na naming mabangga. Ah, akala ko sa girlfriend mo. Hindi ah, sa bata to. Pasalubong ko lang sa kanya. Baka kasi wala na namang makain yun eh. Sigurado akong gutom na naman yun. Ngumiti na lang ako sa kanya, tapos binayaran ko na yung binili ko. Samantalang sina Franklin at Lester, alak naman yung binili. Kaya nang nasa biyahe pa lang kami, umiinom na sila. Hinayaan ko na lang sila basta walang magmamaoy. Si Jay naman, puro mga chichirya lang yung kinuha. Dahan-dahan lang sa pag-inom ah. Malayo-layo pa tayo. Tapos baka may checkpoint pa tayong madaanan. Relax ka lang. Hindi nalalasing ang mga yan. Palibasa bata pa lang ang mga yan. Tumutungganan ng alak. Yang titibay sa inuman. Susuka lang ang mga yan pero hindi susuko. Nagsitawa na naman silang lahat sa sinabi ko. Masaya ang biyahe namin lalo na't walang KJ sa amin. Ang ingay nga namin eh. Habang sinasabayan yung tugtog sa radyo ng kotse. Habang si Josh naman ay inaayos yung mga pinamili niya sa bata. Nang makarating na kami sa lugar, malapit sa Diversion Road sa Lopez, Quezon Province, pinahinto niya na muna yung sasakyan. Ibibigay ko lang to kay Colette. Nagpresenta naman si Lester na samahan si Josh. Mga ilang minuto lang, nakabalik na rin naman sila. Natawa pa nga kami sa sinabi ni Lester dahil wala naman daw siya nakitang bahay doon. O ewan daw, baka sadyang lasing na lang daw talaga siya kaya wala siyang makita. Lasing ka na nga talaga. 3:00 na ng madaling araw kami nakarating sa Meycauayan, Gumaca, Quezon Province. Ito yung lugar nila Ellie. Nang dahil sa sobrang pagod sa biyahe, nakatulog kagad ako pagdating namin. Samantalang sina Jay, Franklin at Lester, pinagpatuloy yung pag-iinom nila. Pinagsabihan ko na lang sila na huwag masyadong maingay dahil hindi namin lugar to. At syempre, nakakahiya na rin sa pamilya nila Ellie. Kinabukasan, maaga akong ginising ni Lola Paco. Lola to nila Ellie. Ginising niya kami para kumain na. Ganito raw talaga sila sa probinsya, maaga nagigising. Pagkatapos namin kumain, nag-aya si Ellie na mamasyal sa ilog at maligo na rin. Hindi pa marumi doon? Baka maraming basura at dumi na ng tao ah. Ibahin mo yung ilog namin sa ilog nyo, no? Malinis at malinaw ang ilog namin dito, kaya pwedeng-pwedeng makapagligo. Talaga? Eh ano pang hinihintay natin? Tara na. Kaso, Medyo malayo nga lang. E di magsasakyan tayo. Yun nga ang problema eh. Wala yung sasakyan dyan. Dinala ata ni Josh. Nagtataka nga si Lola kung saan pumunta yun eh. Ang sabi ko, baka may mahalagang pinuntahan lang. Kaya hayaan na lang muna namin si Josh. Saka isa pa, binata na rin siya kaya may mga lakad na yun pang personal. Kaya ang ginawa namin, nag-tricycle na lang kami papuntang ilog. Bago kami pumunta sa ilog, dumaan muna kami sa tindahan kasama ang mama ni Ellie. Nakita namin dito yung tiyahin nila Ellie. Sabi niya pa sa amin, mag-ingat daw kami dahil mga dayo lang daw kami. Sinabihan nito si Ellie na wag daw kami magpagabi dahil mga dayo nga raw kaming mga kasama niya. Opo tita, mag-iingat naman po kami. Pagkarating namin sa mismong ilog, manghang-mangha ako. Tama nga ang sinabi ni Ellie. Malinis at malinaw yung ilog na to. Kahit malalim ang tubig, kitang-kita ko yung bato sa ilalim. Nagbeberde din ang kulay nito. Patunay na minsan lang puntahan ng lugar na to. Oh, hindi ba't maganda? Ngumiti ako nito tapos tumango sa kanya. Enjoy na enjoy naman ang mga barkada ko sa paliligo. Kahit may mga hangover pa, hindi mo alintana sa mga mukha nila. Alas 4 na kami ng hapon nito nagayak para umuwi na. Sobrang napasarap kami sa paliligo. Halos ayaw pa nga ng ibang umahon. Pero dahil bumubuhos na ang malakas na ulan, sumilong na muna kami sa kubo na nasa tabi rin mismo ng ilog. Mga ilang minuto lang ang lumipas, humina na yung ulan, kaya tumawid na kami sa kabilang parte ng ilog. Habang naglalakad kami dito, biglang napahinto si Ellie. Si Josh yun ah. Nakita rin daw to ni Franklin, kaya tinawag niya to. Pero kami nila Jay at Lester, hindi namin nakita si Josh. Nagmadali na lang kami at baka sinusundo lang kami ni Josh. Pero nang makarating na kami sa kabilang parte ng ilog, walang Josh kaming nakita. Kaya inisip namin na baka pinagtitripan lang kami ni Josh at nagtago siya sa kung saan. Pero pagkarating namin sa bahay, naabutan namin ng lola at mama ni Ellie na nag-uusap. Nalaman namin na sinundo pala nila si Josh sa mga barkada nito at lasing na lasing. Eh sino yung nakita naming tumawid sa ilog kanina? Seryoso ako. Kitang-kita ko si Josh yun. Hindi ako nagsisinungaling. Maging si Franklin, takang-taka rin ito. Sigurado daw talaga siya na si Josh yung nakita nila ni Ellie. Hanggang sa halos araw-araw nang umaalis si Josh na hindi nagpapaalam at nalaman din namin sa kanya na galing pala to dun sa batang si Colette. Hanggang isang araw, hindi na nakauwi si Josh. Lumipas pa ang isang gabi, hindi pa rin to nakakauwi. Kaya dito na kami nag-alala. Nagtanong-tanong kami sa mga kaibigan nito at sa mga pwedeng puntahan niya. Pero wala silang idea. Isa lang ang nasa isip ko nito. Marahil ay nandun yun sa batang muntik niya ng mabangga.
Hanggang nasambit namin kay Lola Paco ang tungkol sa batang babae at nang makita nila Ellie si Josh sa ilog, dito ay kinabahan si Lola Paco kaya nagpatawag to ng albularyo para ipatawas ang damit ni Josh.
May nahuhumaling sa apo nyo. Hindi ito basta-basta nilalang lang. Malakas to. Hindi ko sila kaya.
Dito ay kinilabutan kami sa sinabi ng albularyo. Siguro nga ay ganun nga kalakas ang tinutukoy ng albularyo dahil pati siya ay walang magawa. Matapos naming lumapit sa albularyo ng araw na to, umuwi na rin si Josh ng hapon. Tinanong namin siya kung saan to galing at bakit ngayon lang siya umuwi. Pero nagulat kami sa naging sagot nito. Nanggaling daw siya sa kwarto niya at natutulog lang daw siya. Ano? Umayos ka nga, Josh. Nung nakaraang araw ka pa wala. Huwag mo nga kaming pinagloloko. Huwag ka munang alis ng alis. Pupunta tayo sa La Union. Birthday ni Nico, nakalimutan mo na. Hindi siya sumagot nito at tumango lang at pumasok na siya ng kwarto niya. Kinabukasan nga ay maaga pa lang ay umalis na kami patungong La Union. Gusto rin kasi ng mama ni Ellie na makapagbanding kaming lahat. Pagkarating namin sa La Union, sinalubong naman kami ng mga kamag-anak nila rito. Lalo na yung lolo nila na sobrang maasikaso. Nang nagtipon-tipon na kami sa lugar nila, napansin ko yung isang matandang babae. Isa siyang katutubong ita. Sino siya? Sino? Yun ba? Sabay turo niya dito sa ita. Tumango naman ako bilang tugon sa tanong niya. Sabi nila lolo, tanyag na manggagamot daw yan dito. Aida raw ang pangalan niya. Tanyag na manggagamot? Anong ibig mo sabihin, Ellie? Sikat, kilalang manggagamot. Oo, albularyo. Albularyo? Bakit hindi natin ipatingin si Josh sa kanya? Sigurado ako matutulungan niya tayo. Oo nga no. Teka, nasan ba si Josh? Hinanap namin si Josh na nito'y nakikipagkwentuhan kina Jay at Lester. Tapos dinala namin siya kay Lola Aida na nakaupo sa isang upuan. Nang makalapit na kami, agad niyang napansin si Josh. Pero sa bandang kamay ni Josh to nakatingin.
Napakagiliw na bata.
Opo, kapatid ko po Lola. Si Josh po. Pero nagulat kami nang sabihin niyang hindi raw si Josh ang tinutukoy niya, kundi ang batang babaeng nakahawak sa kamay ni Josh. Pero sabi namin, wala naman kaming nakikitang batang babae at lalong wala kaming kasamang bata. Dito na kami lalong kinilabutan dahil may nakahawak daw na bata sa kamay ni Josh at hindi ito ordinaryong bata lang. Kaya dito na nagpasya ang pamilya nila Ellie na ipatingin na si Josh kay Lola Aida.
Unang beses kong gagamot ng ganitong kaso. Karaniwang lumalapit sa akin ay mga nabarang, nakulam, naaswang at nanuno. Pero ang isang to'y kakaiba. Malakas ang mga lamang lupa. At yun ang kaso ni Josh.
Hinayaan na muna namin ang kaso ni Josh at pinagpatuloy ang kasiyahan kasama ang mga kamag-anak nila rito.
Sobrang saya naming lahat, lalo na si Josh na todo enjoy. Pero ang hindi namin alam, huling araw na pala namin makikita ang ganito kasaya si Josh. Dahil nang matapos siyang tignan ni Lola Aida, ay dito na nag-umpisa ang dahan-dahang pagsama ng kalagayan ni Josh. Inuwi na muna namin si Josh sa kanila para makapagpahinga. Sabi kasi ni Lola Aida, ipahinga muna ni Josh ang katawan niya at patuloy lang na inumin yung mga gamot na ibinigay nito. Makalipas ang ilang araw, nagpasya na rin kami umuwi sa Cavite. Sumama sa amin si Ellie. Balak niya magstay sa bahay ng ilang araw dahil kulang daw yung araw ng pananatili ko sa kanila para makilala namin ang isa't isa. Hanggang isang araw, nasa SM kami nito nang biglang tumawag yung kapatid ni Ellie na babae. O ano nangyari, Ellie? Ba't parang malungkot yung mukha mo? Si Josh daw, lumalala na yung kondisyon. Kailangan ko muna umuwi, George. Eh ano pang ginagawa natin dito? Tara na, umuwi na tayo sa inyo. Sasamahan kita. Sinama namin ito si Jay pabalik ng Quezon Province. Pagkarating namin, nagulat kami sa nakita namin kay Josh. Sobrang nakakaawa yung kalagayan nito. Nakahiga to sa kama habang nanghihina. Halos butot balat na to at kahit buhay pa ay naaagnas na. Hindi na rin daw to mahawakan dahil sa masela na ang katawan nito. Ipinatingin na rin daw nila to sa mga doktor pero wala silang makitang sakit kay Josh. Kaya pinalabas lang din to. Kaya dito muli namin pinatawag si Lola Aida para muling tignan ang kalagayan ni Josh. Dito niya na kinausap yung mga lamang lupa kung ano ba ang gusto nila para tanggalin lang ang sakit na inilagay nila kay Josh.
May batang babae ba kayong sinaktan o inagrabyado?
Nagkatinginan kaming lahat sa sinabi ng matanda sa amin. Sabi ni Ellie, wala naman. Pero may batang babae raw si Josh na kamuntikan ng mabangga. Agad na umiling ang matanda dahil ang batang babae raw na yon ay nabangga talaga ni Josh at anak to ng isang lamang lupa. Mukhang huli na raw ang lahat dahil galit na galit daw ang mga to sa aksidenteng nangyari sa kanilang anak. Pero susubukan pa rin daw nitong pakiusapan ng mga lamang lupa na to.
Kailangan natin magsindi ng 7 itim na kandila kung saan ni Josh nabangga ang batang babae. At kailangan din nating mag-alay ng 7 itim na manok at isang buong itim na baboy sa puno kung saan sila nakatira.
Ginawa ni Lola Aida ang lahat para lang magamot si Josh. Sa tulong ni Jay ay pumunta kami sa lugar kung saan ni Josh nabangga ang bata. Ang mga sinabi ni Lola Aida ay ginawa namin. Muli nitong kinausap ang mga lamang lupa pero huli na raw ang lahat at araw na lang ang bibilangin sa buhay ni Josh. Pagkasabi ni Lola Aida nito, napahagulgul ang mga magulang ni Ellie. Maski ako ay napaiyak na rin ito. Niyakap ko nito si Ellie na umiiyak na. Hindi namin akalain na ganito ang kahahantungan ng masayang bonding lang dapat namin. Sorry, Ellie. Kasalanan ko to lahat eh.
Kung hindi sana tayo nagkita, hindi sana makakasagasa si Josh ng batang lamang lupa eh. Pasensya na. Kasalanan ko lahat to eh. Hindi, George. Wala kang kasalanan. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Umiiyak ako nito habang nagmamakaawa sa buong pamilya ni Ellie. Pero niyakap ako ni Lola Paco at ng mama ni Ellie para sabihin sa akin na hindi ko raw to kasalanan. May dahilan daw kung bakit nangyari ang lahat. At isa pa, masyado na raw nahihirapan si Josh. Kaya mas maigi na raw na kunin na kagad to kesa naman pahirapan pa nila ng todo. Yun daw ang hindi nila makakaya. Ang araw-araw na makita nila si Josh na nahihirapan sa kalagayan nito. Tinanggap nilang lahat na hindi natatagal si Josh. Kaya sa nalalabing oras ni Josh sa mundo, inalagaan namin to. Salitan kami ni Ellie sa pagbabantay sa kanya. Kahit nakatulala lang to at hindi makapagsalita, alam naming nakikinig to sa kwento namin sa kanya. Yung mga masasayang araw na magkasama kami sa La Union, ikinuwento namin sa kanya to. Kaya nitong gabi, nagpasya kaming dito na matulog sa kwarto ni Josh. Kagaya ng pumunta sila sa bahay sa Cavite, sama-sama rin kami sa isang higaan lang. Habang nagkukwento kami, hindi namin maiwasang umiyak. Sobrang nakakalungkot lang na malaman na merong mamamatay dito sa loob ng kwarto na to. Kinabukasan, maaga kami nagising para muling asikasuhin si Josh. Binati pa namin to na magandang umaga kahit tulog pa siya. Hayaan mo na muna magpahinga yung kapatid mo, Ellie. Sobrang mamimiss ko siya, George. Mahal ko yung kapatid ko eh. Bakit ba kasi sa dami-daming tao sa mundo? Yung kapatid ko pa yung pinili para bigyan ng ganitong kalagayan. Ang dami namang masasamang tao dyan. Bakit hindi na lang sila? Kita ko ang namumugtong mga mata nito at ang mga luha nitong handa ng tumulo sa kanyang mga mata. Habang pinagmamasdan namin si Josh na mahimbing pa rin ang pagkakatulog, bumalik sa alaala namin yung masasayang kasama namin siya. Kahit saglit ko lang siya nakasama, napakalaking alaala na iniwan niya sa akin. Teka, Josh! Mukhang hindi na siya humihinga, George! Ano? Josh! Josh! Dito na kami nataranta ni Ellie. Nang mapansin namin hindi na nga si Josh humihinga. Nang yugyugin namin to at hindi pa rin magising, dito na tinawag ni Ellie ang mga magulang niya. At dito na nga natapos ang paghihirap ni Josh dahil nitong umaga, binawi na siya ng tuluyan sa amin. Dumating din dito si Lola Aida at nitong hapon, pinahupa niya lang ang iyakan at pinatawag niya kaming dalawa ni Ellie para kausapin dahil may mahalagang bagay raw kaming dapat malaman.
Makinig kayong dalawa. Ang nangyari kay Josh ay isang sumpa na ipinataw ng lamang lupa. Ngayon, mananatili ang sumpa sa inyong pamilya, Ellie. Ang mga taong mauugnay na hindi nyo kadugo sa inyo ay magkakasakit din katulad sa nangyari kay Josh. Kaya kung ako sa inyo, puputulin ko na kung anumang namamagitan sa inyo.
Pwede namang maging magkaibigan na lang kayo.
Dito na kami nag-usap ng masinsinan ni Ellie. Dahil sa kabatakot, kalaunan ay nagdesisyon na lang kami na maghiwalay at maging magkaibigan na lang. Alam kong mahirap at masakit to, pero sino ba naman ang gustong mamatay, di ba? May huling sinabi sa amin si Lola Aida bago to umuwi ng La Union. Huwag daw naming ipapaimbalsamo yung katawan ni Josh at huwag na rin daw iburol. Kaya nagpasya ang buong pamilya nila na ipakremate na lang to. Nang sinusunog na yung katawan ni Josh, kulay itim na usok yung lumalabas na animoy punong kahoy ang nasusunog. Dito din namin naisip na baka hindi na to ang totoong katawan ni Josh at pinalitan na lang to ng kahoy ng mga lamang lupa dahil ang tunay na Josh ay kinuha nila upang pamalit sa anak nilang nabangga. Kinabukasan, inihatid na namin to sa huling hantungan niya. Dumating naman ang isa sa anak ni Lola Aida at nagulat kami sa balita niya. Ayon sa kanya, namatay na rin si Lola Aida kasabay ng cremation ni Josh. Mga lamang lupa rin daw ang may kagagawan nito. Dito ko nga napatunayan na sobrang lakas nga talaga ng mga nilalang na yon dahil pati ang bihasang manggagamot ay napatumba nila. Makalipas ang 9 na taon, nanatili pa rin kami magkaibigan ni Ellie. Natanggap ko rin naman na hanggang magkaibigan na lang talaga siguro kami. Ang pagkakaibigan naming tatlo nila Jay at Ellie ay naging matatag. Pinangalanan pa nga namin tong Quadro Brothers dahil hanggang ngayon naniniwala pa rin kaming buhay si Josh at nandyan lang siya sa mga sulok-sulok nakabantay sa amin. Ang sabi ni Lola Paco, palagi niya raw napapanaginipan si Josh at masaya raw to sa kanyang kinaroroonan. Pero makalipas ang May 2024, binawi na rin si Ellie sa amin. Mukhang nagkatotoo ang sinabi ni Lola Aida na uunti-untiin sila ng mga lamang lupa.